Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, papakita ko naman sa inyo kung paano ko labhan yung puting damit na may oxalic sa washing machine. So last time, di ba, nilag, uh, naglaba ako ng uh, puting damit na may oxalic sa planggana lang. So may nagtanong kasi guys kung pwede daw uh, labhan sa washing machine. So ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano ko ginagawa ang paglalaba ng mga puting damit na may oxalic sa washing machine. Okay guys, so as you can see, uh, meron ditong t-shirt na may kulay yung manggas. So pwede naman siyang gamitan ng oxalic kasi na-try ko naman na to several times. Meron lang mga damit na hindi pwede. Uh, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga damit na yon, ilalagay ko yung link dito sa taas kasi meron akong video nun, yung mga decolor na hindi siya pwedeng ilagyan ng uh, oxalic powder. Ang function guys na gagamitin is itong soak uh, para mababad yung oxalic acid dito sa damit. So basically, ganun lang din yon, same function lang. Uh, dito lang tayo naglaba compare dun sa planggana.
Ayan, as you can see guys, hindi ako naglagay dito sa tub dito ng sabon. Kasi ang gagawin ko is, paghahaluin ko na yung sabon, tsaka yung oxalic. Pero hindi ko siya idedirekta dito ibubuhos. Ikakanawin ko muna siya sa tabo. Okay, gawin ko na muna. Okay guys. So ayan, may tubig na yan. Tapos lalagay ko na dito yung oxalic. Dalawa nga pala to guys kasi maliit lang po na siya siya.
Okay guys, ito na yung tinunaw na oxalic sa tubig. So ayan, lalagay ko na siya dyan. So mapapansin nyo may tubig na yung damit, diba? Bago ko binuhos yung oxalic na may tubig. And then, after nyan, yung uh, sabon naman. Saka ko naman ilalagay yung sabon. Ayan. So, ayan, antayin lang natin siya maglaba dyan habang may ginagawa tayo. Gawin na natin yung mga kailangan natin gawin na ibang mga bagay kasi medyo matagal to maglaba compare sa normal na function dito sa washing machine. Ito pala guys yung ginagamit ko na panlaba, liquid detergent. Hindi pala kami gumagamit ng powder detergent guys. Although meron ditong slot para sa powder, hindi namin ginagamit yun kasi uh, nagko-cause kasi yun ng pamumuo and yun yung nagiging dahilan na minsan magkakaroon ng amoy yung ating washing machine. So by the way guys, meron pala akong video kung paano uh, itab hygiene yung washing machine, yung automatic washing machine. So kung gusto nyo panoorin guys, ilalagay ko na lang yung link dito sa taas.
Yan guys, tapos na maglaba. Uh, mamaya papakita ko sa inyo yung itsura nitong damit na to pagka natuyo na. Eto guys, suot na ng anak ko yung P E uniform niya. So as you can see, matingkad naman yung kulay ng pagka-mustard niya, hindi nangupas. And yung white part naman is matingkad pa rin yung pagkaputi niya. So sana meron kayo natutunan sa video na to. Uh, please like and subscribe to my video. Salamat! Bye!